Yan mga buddy, dito ngayon pa daan kami kila Kuya Jonathan. So tignan natin yung ano, yung sitwasyon nila mga buddy. Yung sitwasyon ni Nanay Jonathan, ay Nanay Jonathan, ni Nanay Marita, tsaka ni Kuya Jonathan kasi nadaanan namin ni Boss Maki at gusto rin makita ni Boss Maki mga buddy. So nandito sila, ewan ko kung nandito na sila. Sakto dito kami nadaan mga buddy. So, doon pa sa taas ata yan. Tingnan natin kung paano yung sitwasyon nila pag gabi. Hindi tayo kita dito, pre.
Oo, oh,
Ayan sila mga buddy. Wala man si Nanay Marita.
sino yun? Jonathan lang?
Ay mga buddy, yung wheelchair ni Nanay Marita. Wala man yung matanda. Ay hindi, nakahiga siya dun sa ano,
Ayun na, nakahiga.
simento. Tinatanggal niya sa wheelchair mga buddy. Doon na siguro.
Oo, ano naman mag-ina, ano?
Kawawa. Pinapahiga niya dun sa ano.
Oo, ang matanda, nakahiga lang sa simento.
Pinahiga niya sa simento. Tapos siya doon sa ano, doon sa
Sa may karton.
karton.
Oh, yung nanay niya sa simento.
Kanina kasi mga buddy, pumunta si Kuya Jonathan sa bahay. Kaso hindi ko nalabas mga buddy kasi nga alam niyo na mga buddy. Diba? So hindi ko siya nakakita ko lang siya sa CCTV, sinabi ni Mrs. So yun mga buddy, pupunta kasi sa bahay talaga yan pag walang wala. Eh sigurado yan pupunta bukas. Eh wala tayo, pupunta tayo ng Bicol. So, naman, kasi naman maghahagilap, di ba?
Kaya nga.
Kaya abutan ko na siguro mga buddy. Pasensya na kayo mga buddy, ah. Check lang natin, no? Check ko kaya, boss, no? Babae.
Oh, check mo muna. Oo, naman matanda.
Ko lang muna. Ang problema kasi naiilang ako, boss, eh.
Yun nga lang, wala tayong mas.
Wala tayong face mask. Ano kaya yan? So, yun mga buddy. Dito si Kuya Jonathan nakita namin kagabi. So, ano, ikutan ko lang saglit mga buddy kasi nga pumunta to sa bahay nung kagabi. Kaso hindi ko siya nilabas mga buddy kasi nga kaya alam niyo na mga buddy, di ba, nag-aalangan din tayo kasi nga para din sa safety ng pamilya. Makompromise din yung pamilya. So ikutan ko lang siya dito mga buddy kasi sakto mamamalengke ako. Ikutan ko lang siya, iabot ko lang yung ano, pinapaabot ni Boss Maki kahit pa paano daw mga buddy na ano, na kanyang Pangbili ng pagkain. Yun, shoutout kay Boss Makinistang Pobre. Ayan. So naawa siya kasi nakita niya kagabi yung kalagayan niya mga buddy kasi yung dumaan kami dito. At sinundo niya ako mga buddy kasi nga may pupuntahan kami. So dito kami dumaan kasi nga traffic. So, nakita niya nga, tinuro ko yung higaan nila sitwasyon at nagulat niya ako mga buddy. Ano, medyo hindi lang nakikita dun sa video kasi medyo madilim. Kasi nga cellphone lang ang gamit mga buddy. Walang ilaw. At yun nga, si Nanay Marita hindi siya nakasakay sa wheelchair. Nakahiga lang siya doon sa gilid mga buddy. Parang sa bagay maganda rin yun mga buddy, ano yun eh. Para din ma-stretch yung paa niya para tuloy-tuloy yung daloy ng dugo. Yung maganda rin yun. Kasi ang problema, wala man lang sapin, nakatagilid lang si Nanay Marita. Pasaway kasi ito si Jonathan mga buddy. Eh, may higaan siya dati. Hindi ko alam pati yung foam nasan. Malaking tulong sana yun kay Nanay Marita din. Medyo pasaway talaga. So dito sila banda mga buddy. Mag ano lang ako dito. Mag U-turn lang ako. Hanap lang ako ng U-turn. Kasi dun sa pwesto nila dun mga buddy, ano yun eh. Pilahan ng tricycle. Yan, delikado yan mga buddy ganyan. Tapos hindi alam na may sakit si Kuya Jonathan. Kaya gusto ko rin mapacheck up sana to mga buddy. Kaso ang tigas ng ulo mga buddy nung kinausap ko magpa-check up kami, kung saan saan pa pumunta. Hindi pa pumunta sa bahay. Tapos ngayon siguro wala na siyang mapuntahan na namang iba, pumupunta na naman sa bahay. Kaya gusto na siguro kasi napanood ko kay Kuya Renji na parang gusto niya na magpa-check up nga. Parang <laughs> kung ano-ano na naman binitawan niya salita sa mga tumutulong sa kanya. Pasaway talaga si Kuya Jonathan. Gayon pa man mga buddy, eh, intindihan naman natin yung sitwasyon at yun nga, yung nakita namin kagabi. Kawawa din naman talaga mga buddy. Kung ano na lang po yung maliit na tulong na pwede nating magawa, eh, gawin na lang po natin. So baka magalit na naman kayo sa akin mga buddy, pero okay lang po yun mga buddy. Kasi ano naman kasi, nakakaawa din kung papabayaan lang din natin. Okay lang sana kung hindi humihingi ng tulong o hindi pupunta sa bahay mga buddy. Siya naman kasi yung pupunta sa bahay. Hindi ko lang siya hinarap mga buddy o pinapasok sa bahay kasi nga alam niyo naman may mga baby ako. So puntahan ko na lang siguro siya dito mga buddy, tapos papuntahan ko sa parking. Kasi may mga pinamili din ako mga buddy. Ihatid ko muna sa bahay tapos puntahan ko na lang siya sa parking. Papuntahin ko siya sa parking para ano, para iabot yung binigay ni Boss Maki kung pupunta siya.
Punta ka sa parking. Sa parking, punta ka ngayon. Antayin kita doon. Parking.
So yun mga buddy, hindi ko alam kung ano sinisinyas ni Kuya Jonathan na baliw. <laughs> May baliw daw. Eh, tinuturo na si Nanay Marita. Hindi rin ni Kuya Jonathan. Hindi ko siya pwedeng kausapin doon mga buddy, gawa ng wala rin akong face mask. Tapos ano mga buddy, maraming tao doon. So baka syempre mahirap yung magsasalita siya. Mas maganda lang doon sa parking para mabigyan ko siya ng face mask. Sana pumunta siya mga buddy, antayin ko na lang doon. Para ano yung bigay yung paabot yung bigay ni Boss Maki. Ayan, shoutout ulit kay Boss Maki ng Stang Coffee. Antayin ko na lang siya mga buddy kung pupunta siya ngayon doon sa ano, parking. Ayan, kasi kami may lalakaran din ni Boss Maki. Alright. Alright mga buddy, magandang umaga. So dito na kami sa bahay ni Boss Maki yan. So update ko lang kayo mga buddy doon sa ano, sa kay Kuya Jonathan kagabi, kahapon. Yun, sinabihan niya natin mga buddy na pumunta sa bahay. Kaso hindi naman pumunta mga buddy. So hindi ko tuloy na ibigay yung pinapaabot ni Boss Maki. Kasi Boss Maki gumagawa pa bago kami bumiyahe mga buddy. Nag-check muna siya. So yun, dapat papaabutan ni Boss Maki mga buddy kasi yun ang dinaanan namin ng gabi. Ay yun nga, nakita ni Boss Maki yung sitwasyon. Kaso pinuntahan ko siya mga buddy doon na sabi ko pumunta sa parking para at least makausap natin, magkaroon siya ng, mabigyan ko siya ng face mask mga buddy kasi alam naman natin mga buddy na ano, na yung kalagayan niya para panigurado ba. So yun, hindi siya bumalik mga buddy. Baka ngayon pupunta sa bahay pero wala naman kami doon. So yun, sa
Yun mga kabady, naawa kasi ako kay Jonathan. So kagabi, dinaanan namin. Sabi ko kay paring Buddy, sabi ko dadaanan namin para papaabutan ko sana.
oh,
So nung nakita ko, sabi ko ang kalagayan ni Jonathan, eh hindi ko na pinalapit si Buddy. So dapat eh, may ipapaabot kami. So pagbalik na lang siguro namin, saka na lang siguro ni paring Buddy iabot. Kasi wala kaming face mask. So gustuhin man namin tumulong sa kanya. Kaso kung kalusugan naman namin yung nakasalalay, may mga anak kasi kami maliliit, mga kabady, kaya iniiwasan din namin kasi gusto natin na makatulong, kung kalusugan naman natin ang kapalit ay mahirap naman.
kompromiso. Ay, oo.
So imbes na marami tayong matutulungan,
<laughs> Mas baka tayo na yung tulungan.
tayo na lang matutulungan.
<laughs> Magkabaliktaran. So yun, kung mapapanood mo to kay Jonathan, alam ko napapanood mo to. So pag ano kasi, huwag matigas ang ulo mo. Kung ano yung sinabi sa'yo, sundin mo. So ayan, ang nangyayari sa'yo. So yun mga buddy, katulad dyan, pinuntahan ko, sabi ko pumunta sa bahay. Maaring napagod na siguro mga buddy. Tsaka hindi niya rin maitulak kasi yung nanay niya. Sabi ko kasi, pumunta sa parking para at least iabot ko yung bibigay ni Boss Maki. Kaso hindi man siya pumunta mga buddy.
Eh, mahirap nan pre, baka siya itutulak ni Nanay Marita.
At yun nga, yun yung mahirap. Pero nakita mo naman yung sitwasyon nila pre, no?
Oo, grabe. Hirap pre.
Nagtataka kami mga buddy, wala si Nanay Marita doon sa wheelchair.
Ihiniga niya pala doon sa parang semento mga buddy para maganda rin naman siya, boss.
Simento.
As para
Maganda rin siya, may ano siya na para makarelax yung unat yung katawan ni Nanay Eli.
unat. Oo. Tama.
Ano, kaso walang sapin.
Walang sapin. Yun nga. Eh, may kompleto siya dati mga buddy. May higaan, may foam. Yung foam na ano pa. Yung may itlog-itlog. Ang ganda nun dati. Kaso, matigas kasi ulo mo kay Jonathan eh. Kaya pambira.
At saka payo ko lang sa iyo, Jonathan, kung ano sana yung ino-offer sa iyo, inaalok sa iyo, huwag ka na panay reklamo. Tanggapin mo na lang, magpasalamat ka. Kasi malaking tulong po yan.
Oo.
Bibihira bang makatagpo ka ng tao na handa tumulong sa iyo.
Tulong siya. Oo. Yun yung mga buddy, yung nakita ni Boss Maki kagabi, nahabag siya. Pero sa totoo lang mga buddy, medyo nakakaawa talaga yung kalagayan nila. Kaso, ano, wala namang mangyari kasi mga buddy, maawa tayo. Pero yung gusto natin tulungan, wala namang awa sa sarili. Wala din, mahirap din. Kaya, tsaka yung tulong na ino-offer natin, ayaw din niya. Pero sana mga buddy, tingnan natin kung ano yung magagawa natin para sa kanya mga buddy. Kasi kung sakaling katulad niyan, lumalapit siya sa amin mga buddy, hindi naman kami pwedeng tumanggi mga buddy kasi kahit papaano nasa kalagayan naman kami na pwedeng tumulong. So parang kasalanan naman yun mga buddy na tanggihan mo. Pero hanggang doon lang sa kaya namin at alam namin makakabuti sa kanya. Pero yung tipong bibigyan na araw-araw ng pagkain o pera, hindi pwede yung mga buddy kasi mas lalo siyang magiging tamad. At mas lalong aasa na lang siya ng aasa. So hindi namin gagawin yan mga buddy. Pero so yun mga buddy, abangan niyo po kami. At babiyahe kami ni Boss Maki, pupunta kami ng Bicol. Alright!